Kahulugan ng repolyo sa panaginip. Ang panaginip ng repolyo ay maaaring sumagisag ng kasaganahan, mabuting kalusugan at tagumpay sa negosyo o pinansyal na mga bagay. Ito rin ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagpapakain o isang pagnanais para sa isang malusog na pamumuhay. Minsan, ang panaginip ng repolyo ay maaaring magbigay ng babala sa paparating na mga problema sa pananalapi o iba pang mga hamon na nangangailangan ng maingat na pagplaplano. Gayunpaman, ang tiyak na kahulugan ng isang repolyo ay maaaring mag-iba depende sa iba pang mga detalye. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kalusugan at nutrisyon. Ang repolyo ay kilala sa mga nutritional properties nito at kadalasan nauugnay sa kalusugan at kagalingan. Kung nanaginip ka tungkol sa repolyo, maaaring ito ay isang senyales na dapat mong bigyan pansin ang iyong kalusugan at kagalingan. Pangalawa, ang kasaganahan at kasaganahan. Ang repolyo, isang makapangyarihang simbolo ng kayamanan at kasaganahan sa maraming kultura, ay maaaring maging tagapagbalita ng kasaganahan sa pananalapi sa iyong mga pangarap. Maaaring isa rin itong banayad na siko upang tumuon sa paglikha ng kayamanan. Pangatlo, ang fertility at pagbubuntis. Sa ilang kultura, ang repolyo ay sumisimbolo sa pagkamayabong at panganganak. Ang panaginip tungkol sa repolyo ay maaaring magpahiwatig na ikaw o isang taong malapit sa iyo ay malapit ng mabuntis o manganganak. Pang-apat, ang kababaang loob at pagkasimple. Ang repolyo, isang gulay na kilala sa pagiging simple at kababaang loob nito, ay maaaring maging banayad na paalala sa iyong mga pangarap na manatiling saligan at pahalagahan ang mga simpleng kagalakan ng buhay. At ang panglima, preservation at longevity. Ang repolyo sa panaginip ay nangangahulugan dapat kang tumuon sa pagpapanatili na isang bagay na mahalaga. Tulad ng isang relasyon o isang mahalagang pag-aari, maaari din ito magpahiwatig na mabubuhay ka ng mahaba at malusog na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng repolyo. Kung nanaginip kang makakita ng repolyo, maaari itong magpahiwatig ng kayamanan at kasaganahan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na malapit ka ng makaranas ng paglago o kasaganahan sa pananalapi. Gayon din ang pagtingin sa repolyo ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong at pagiging produktibo na nagmumungkahi na maaari mong makamit ang iyong mga layunin at magtagumpay sa iyong mga pagsusumikap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng repolyo. Kung nanaginip ka ng pagluluto ng repolyo, maaari itong kumatawan sa iyong kakayahang pangalagaan at pangalagaan ng iba. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na gusto mo ng ginhawa at init para sa mga nakapaligid sa iyo. Ang pagluluto ng repolyo ay maaari din maging tanda ng personal na paglaki at pag-unlad na nagmumungkahi na gumagawa ka ng mga hakbang patungo sa pagpapabuti ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihiwa ng repolyo. Kung nanaginip ka ng paghihiwa ng repolyo, nangangahulugan ito ng pag-unlad at pagiging produktibo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay kumikilos patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Samantalang ang panaginip ng paghihiwa ng repolyo ay nagpapakita na ikaw ay nasa isang panahon ng paglago at pagrenew. Ang repolyo ay isang halaman na nagbabago mula sa isang maliit na buto tungo sa isang madahong berdeng gulay. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa personal na paglaki at pagbabagong nararanasan mo sa kasalukuyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng repolyo. Kung nanaginip kang bumili ng repolyo, nangangahulugan ito ng mga bagong simula at bagong simula. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap upang simulan ang isang bagong paglalakbay o kumuha ng ibang landas sa buhay. Marahil ay nakakaramdam ka ng stagnant o hindi nasisiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon at ang iyong subconscious mind ay nagsasabi sa iyo na oras na para sa pagbabago. Ang pagbili ng repolyo sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na lumago, matuto at galugarin ang mga bagong pagkakataon. Bukod dito, ang pagbili ng repolyo ay maaaring magpahiwatig ng katatagan at seguridad sa pananalapi na nagmumungkahi na gumawa ka ng matalinong pamumuhunan at pagpapasya. Ang repolyo ay isang masustansya at abot kayang gulay na naging pangunahing pagkain sa maraming kultura sa loob ng maraming siglo. Ang pagbili ng repolyo ay maaaring kumakatawan sa isang matalinong pamumuhunan o isang mahusay na desisyon sa pananalapi sa isang panaginip. Maaari rin ito magpahiwatig na pinapabuti mo ang iyong sitwasyon sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng repolyo. Ito ay tanda ng mabuting kalusugan. Kung nanaginip kang kumain ng repolyo, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na pangalagaan ang iyong sarili at mapanatili ang isang malusog na pamumuhay. Ang pagkain ng repolyo ay kilala para sa iba't ibang benepisyo nito sa kalusugan tulad ng pagiging isang mahusay na mapagkukunan ng mga bitamina at mineral at maaari rin maging tanda ng espiritual na pagpapakain. Iminumungkahi nitong pakainin mo ang iyong katawan at kaluluwa ng positibong enerhiya at mga karanasan.
Bilang karagdagan, ang panaginip na kumain ng repolyo ay maaari ring sumagisag ng kasaganahan at magandang kapalaran sa iyong buhay. Sa ilang mga kultura, ang repolyo ay tinuturing na isang maswerteng pagkain na nauugnay sa kayamanan at tagumpay sa pananalapi. Kaya kung nanaginip kang kumain ng repolyo, ikaw ay nasa landas sa pagkamit ng iyong mga layunin at pangarap. Ipagpatuloy ang mahusay na gawain at ipagpatuloy ang pagpapakain sa iyong sarili sa pisikal at espiritual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lilang repolyo. Kung nanaginip ka ng lilang repolyo, ito ay tanda ng pagkamalikhain at inspirasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang malikhaing yugto ng iyong buhay at nagsasaliksik ng mga bagong idea at posibilidad. Maaaring marami kang ideyang tumatakbo sa iyong isipan at nasasabik ka sa pagtuklas sa mga ito. Ang lilang repolyo ay maaari ring kumatawan sa pangangailangan na yakapin ang iyong pagiging natatangi at sariling katangian. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang iyong sariling katangian at huwag matakot na tumayo mula sa karamihan. Ang iyong mga natatanging katangian at idea ay ginagawa kang espesyal at ang pagyakap at pagbabahagi ng mga ito sa mundo ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na repolyo. Kung nanaginip ka tungkol sa bulok na repolyo, ito ay senyales na pinanghahawakan mo ang mga paniniwalang hindi nagsisilbi sa iyo ng maayos. Mahalagang tandaan kung anong nagdudulot sa iyo ng ganitong pakiramdam at subukang harapin ito. Ang bulok na repolyo ay kumakatawan sa pangangailangan na palayain ang mga nakakalason na relasyon o sitwasyon. Maaaring may hawak kang hindi na kapaki-pakinabang at oras na para magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hardin ng repolyo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang hardin ng repolyo, ito ay isang tanda ng kasaganahan at paglago. Ang larawan ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang yugto kung saan mararanasan mo ang paglago at kasaganahan sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Ito ay isang tanda ng pag-asa na nagmumungkahi na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin at adhikain. Ang mga repolyo sa hardin ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na linangin at alagaan ang iyong paglaki at pag-unlad, tulad ng kung paano inaalagaan ng isang hardinero ang kanilang mga halaman. Kailangan mong alagaan ang iyong sarili at maglaan ng oras at pagsisikap sa iyong personal na paglaki. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat kang tumuon sa iyong kagalingan at magtrabaho sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili.